Yung gusto-gusto nila yung mga ipil-ipil na ganyan. Parang mauubusan na. Kagandahan sa kambing, hindi siya mapili sa ano. Hindi sila mapipili sa damo. May kung alam mo lang kung anong mga kinakain nito, kadalasan ay mga damong bagin, ano. Siya ang tinatawag dito na <clears throat> tinatawag dito na ano, yung mga ganitong damo. Yan, gusto nila yan. Yung mga ganyang damo. So, itong kambing kahit saan mo siya ilagay, kahit hindi doon sa mga damo na kugon or ano, nabubuhay, sa hindi siya ano, hindi ka, siya yung mga pang Hindi kinakain ng baka, kinakain niya eh. Mga dahon-dahon na hindi kinakain ng kalabaw o baka, siya nakakain niya. Hindi lang manok ang ating asikaso, baka at kambing din, no? Meron din tayo. So hindi siya yung ibig sabihin na katulad ng baka, kalabaw, na kailangan mo siyang ilipat ng, pag nilagay mo siya ng umaga, kailangan tanghali ilipat mo siya kasi wala na yung nasa paligid niya. Ito siya hindi. Once na ilagay mo siya sa umaga, basta okay lang yung damo sa paligid niya. Hindi siya hindi ganun siya kalakas kumain ng ano. Hindi siya ganun kabilis manginain. Ito, black na black, walang halo talaga yung kanyang anak. Okay, magandang araw po. Maraming salamat sa panonood. At sana mayroon kayong natutunan at nakuha sa aking channel. Ano? Magandang araw. Yes. Kagandahan sa kanya. Yan. Hindi yan kinakain ng kalabaw, hindi yan kinakain ng baka. Pero sila nakakain. So ibig sabihin, pag nilagay mo siya sa ganitong mga ano, sila nalilinis nila yan. Dahil nga maraming damo na nakakain ito na hindi kinakain ng mga lalaking hayop. Ano? Yan. So, like sa kalabaw at baka, na pagka ganyan, ilang oras niya lang yan. Simot na yung ano na yan dyan.
Yan, mga dahon-dahon na ganyan, oh. Tatawag namin dito na hagunoy. Ito naman isang to, walang tali. So yung tatlo lang may tali. Kasi hindi, kahit di mo siya talian, hindi lalayo doon sa kanyang mga kasama. Diyan lang din yan siya. Yan. Ganun lang kasimple, oh, yung mga baging-baging na yan. Yan ang kinakain ng kambing. Hindi siya mahirap pakainin ng mga ano. Hindi katulad ng kalabaw, maghahanap ka pa ng mga magandang damo talaga, kugon or napier na ano, kalabaw at baka, yan mga mahirap anuhan. Alagain talaga sila dahil nga obligado ka ilipat sila sa pag nilagay mo ng umaga, tanghali, obligado ka ilipat mo siya. So ito, ganyan lang, ayos na sa kanila maghapon. Oh. Hindi siya ganun ka harabas kumain, ano. Yan. So kaya niyang paabutin ng hapon niya na. Ri. Dali. Hindi siya gaano nito.